The Big One. Bakit madalas ang lindol sa Pilipinas at aling lugar ang pinaka at risk? Tutok tayo sa Metro Manila, lalo na sa mga lungsod sa West Valley Fault, Marikina, Pasig, Taguig, Muntinlupa at Quezon City. May limang bahagi ang video na ito, maikli pero malaman. Unang bahagi, ang malaking panganib na nakatago sa lupa. Sa ilalim ng maingay nating lungsod, may tahimik na banta. Isang puwersa ng kalikasan na hindi nakikita, pero kayang baguhin ang lahat sa isang iglap. Pinag-uusapan natin ang malakas na lindol na tinatawag ng eksperto na The Big One. Hindi ito pananakot, babala ito na nakabatay sa siyensya at kasaysayan. Tanong, hindi kung, kundi kailan. At sa oras na yon, handa ka na ba? Posibleng magnitude seven point two o higit pa, galing sa West Valley Fault. Matagal na nakalock ang fault, umiipon ang enerhiya. Kapag kumawala, dadaluyong ang pagyanig sa buong Kamaynilaan. Hindi lang yayanig ang lupa, susunod ang sunog, landslide at liquefaction. Kaalaman ang unang hakbang, ang takot, gawing aksyon. Sunod, bakit nasa panganib ang Metro Manila at nasaan mismo ang fault? Ikadua bahagi, ang West Valley Fault, sentro ng panganib sa Metro Manila. Isang bitak sa crust na humigit kumulang one hundred kilometro mula Bulacan sa silangan ng Metro Manila hanggang Laguna. Dumaraan ito sa mataong mga lugar. Quezon City, Marikina, Pasig, Taguig, Muntinlupa. Isang invisible na linya ang nasa ilalim ng mga bahay, paaralan, ospital at gusali. Gumagalaw ito kada four hundred to six hundred taon. Huling malaki, tinatayang sixteen fifty-eight, nasa loob na tayo ng window. Kaya patuloy ang babala ng PHIVOLCS, nakabatay sa datos, hindi hula. Direktang epekto, ground rupture, kapag eksaktong nasa ibabaw, walang istrukturang makakailag. Pinakamalawak na epekto, malakas na pagyanig sa buong Metro Manila at karatig probinsya. Maapektuhan ang gusali, tulay, kalsada, kuryente, tubig, critical na infrastruktura. Alamin sa risk maps ng L G U kung malapit ka sa fault at planuhin ang evacuation. Malapit sa fault ay hindi hatol, pero senyas para mas mataas na paghahanda. Ika-three bahagi, ang Pilipinas at ang singsing ng apoy, pinagmulan ng lindol. Dito nagaganap karamihan ng lindol at pagsabog ng bulkan sa mundo. Nagtatagpo at nagbabanggaan ang malalaking tectonic plates. Dito umiinit ang aksyon. Para itong mga balsa sa malambot na layer sa ilalim dahan-dahang gumagalaw. Naiipit tayo sa pagitan ng Philippine Sea Plate at Eurasian Plate. Ang Philippine Sea Plate unti-unting sumisiksik sa ilalim ng Eurasian Plate. Dahil sa friction, naiipon ang napakalaking enerhiya. Kapag umabot sa sukdulan, kumakawala, iyon ang lindol. Kakalat ang seismic waves papalayo sa pinanggalingan. Kadalasang nangyayari ito sa mga fault line, parang mga peklat sa balat ng Earth. Marami tayong faults, direktang resulta ng lokasyon sa Ring of Fire. Araw-araw may maliliit na pagyanig, kadalasan di natin ramdam. Pero ang malalakas na lindol, tiyak na mangyayari sa takdang panahon. Ang plate tectonics ay natural na proseso, hindi sobrenatural, kaya kaya rin nating paghandaan.
Kapangyarihan ng kaalaman, tanggapin ang realidad, maghanda ng tama, mabuhay ng mas ligtas. Kapag gumalaw ang West Valley Fault, magnitude seven point two, agarang epekto, marahas na pagyanig, posibleng tumagal ng halos isang minuto. Isang minutong mag-iwan ng pinsalang abot ng taon bago maayos. Pinakamalubha, pagguho ng mga gusali, lalo na yaong lumang hindi sumunod sa code o mahinang materyales, mababarahan ang lansangan, mahihirapan ang responders. Tulay at kalsada, posibleng sira, hihiwa-hiwalay ang lungsod. Liquefaction, kapag basang buhagag na lupa naging parang kumunoy, lulubog ang kalsada. Brownout, bagsak ang post at transmission lines. Mawawalan din ng supply ng tubig dahil mababasag ang mga tubo. Secondary hazards, landslide sa piling bahagi ng Marikina, Quezon City at Muntinlupa. Sunog mula sa nasirang gas lines, mahirap apulahin kung kapos ang tubig. Komunikasyon, putol, cell sites at linya sira. Sa unang oras at araw, maaring ma-isolate ang Metro Manila. Trapiko, ganap na gridlock. Ospital, posibleng nasira at puno ng pasyente. Sa harap ng The Big One, madaling panghinaan, pero may magagawa tayo ngayon. Paghahanda ay personal na responsibilidad na may kolektibong epekto. Unahin ang go bag para sa seventy-two oras. Tubig, ready-to-eat na pagkain, first aid, flashlight, pito, at kopya ng mahalagang dokumento. Magkaroon ng family emergency plan, bago, habang, at pagkatapos ng lindol. Drop, cover, hold. Magtakda ng dalawang tagpuan. Isa malapit sa bahay, isa sa labas ng barangay. Alamin din ang evacuation routes at centers. Siguruhin ang bahay, i-bolt ang mabibigat na kasangkapan, ilagay ang bigat sa mababang estante, ipasuri ang bitak at pundasyon. Kung nangungupahan o bibili, itanong ang structural integrity. Gawing kultura ang drills sa komunidad, paaralan at opisina. Hindi abala, kundi ensayo ng buhay. Ang paghahanda ay tuloy-tuloy, pag-aaral, pag-ensayo, pagpapabuti. Simulan ngayon, huwag ipagpabukas. Ang kaligtasan ng pamilya mo nakasalalay sa mga hakbang na gagawin mo ngayong araw.